Hindi pwede, guys. Bawal na daw tanggalin.
Naka-live ka pa din?
Hindi.
Ano na?
Ako mag-vlog ako.
Naka-live pa. Ay!
Grabe makalapit.
Paano yun?
Alin?
What does this button do?
Ay, gago.
Deserve.
Bastos eh. Nung pinatay yung phone ko.
Kung inunahan ko siya kasi gagawin ko sa telepono ko.
Pansin mo si Luke. Pansin ko si Luke.
Pwede ah.
Grabe ah.
Pass to phone challenge daw.
Oh.
Pass to phone challenge.
Ano yung ginagawa ko? Ano yung mga tao? Ano sa loob na?
Pansin na.
Buti meron silang pampalit.
Ganda ni Jenny.
Bricks. Ay, sana si Bricks?
Ganda ni Jenny.
Parang kanina pa wala si Bricks.
Nasa loob, nasa loob.
Ah, sa loob. Ay, oo nga no. Abs ni Bricks. Nakalimutan ko. Bricks. Pahawak ka yung abs mo. <laughs> Bilisan mo na.
Tawag daw ng app.
Hindi abs hawakan niya ah.
Ah?
Ingat ka.
Hello? Oh my God! Oh my God!
Ako yung sa akin, ayaw mo ko.
Eto ang gagawin mo, Jenny.
Ang late pala ni Perla.
Ay, sa akin.
Sa'yo yan.
Tato to?
Ah, ayan lahat.
Ano yan? Ano yan?
Ay, thank you.
Panty, bra, yan, damit.
Uy, oo nga. Ay, nakaano siya.
Hindi ah.
Oh my God.
Parang may ibang ano eh, may ibang lagayan eh.
Naka-double chin.
Parang
Oh my God, dami ko nang hawak.
Iniwan ko sa labas yung ano.
Andun sa labas namin eh.
Nalasing sa camera. Sorry.
Grabe naman.
nakatago na siya.
Sobra ka na ha.
Te!
Huwag di ko na magbibihis.
Pahawak ng abs. <laughs> Oh, bakit ako dito?
Sorry, me.
Ganun ka lang, te.
Ah, ganyan na oh.
Grabe mo ba na? Ayan na, hawak ko na. Abs. Ay, ay, ay. Baka...
May sipa. Alis na, baka masipa ka din.
Uy, lumalabas yung ano, panty mo.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo nga, kanina.
Nagdadalang tayo siya.
Ganun siya sa akin. Grabe.
Ayun, wala na lang video.
Ulit na. Ay, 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 ay.
Wala mo.
Te.
Wala yun mo video.
Ano ba yun?
Eh, baka bigla pumasok si Cholo ah.
Grabe. Oh my God.
Baka bigla akong, ang ganun-ganun eh.
Oo.
Sorry, sorry.
Oh my God.
Yan, Jenny, maban.
Takot ako kaya cute.
Mababa.
Hindi yan. Kasi mahal tayo ni TikTok.
Mahal tayo ni TikTok. Pero mamaya.
Nakikita.
Parang hindi, di ba?
Si Self. Nakita ba si Self?
Kay Luke, tapos na kay Luke.
Di ba?
Nakita ba si Self?
Ma, hindi ba maputi yung mukha ko? Parang maitim ako.
Kita yung surf.
Ano, Perlas?
Kanino pa? Sige, kanino pa?
Hindi ba daw maputi ang mukha niya?
Si Luke, tapos na.
Patingin! Maganda makeup mo. Mukha kang babae.
Mukhang ang babae.
Ba't lalaki ba ako ba?
Ay, sorry. Labas nga muna kayo.
Ito yung, yan. Perlas.
Eh.
Ay, oy, ay, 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 ay.
Ay!
Ay!
Ay! Kala ko naman.
Sorry! <laughs> Sorry, ma.
Saan tayo ngayon?
Hello. Ah, wala.
Ay!
Saan dapat?
Suyo ikaw, magsuyo ka.
Doon ako.
Tayo ay mag...
Suyo.
Ay, ganyan mo agad, oh.
Ay!
Panahon na para magsaya.
Wala pa si Nico eh. Wala pa.
Saya!
Baguhin na ang pamilya.
No. Bawal ako baguhin mo! Anong baguhin?
Di baguhin ang ano, ang pananaw
Huwag na umuhaw yung throat ko.
Ba, pwede akong ano, ay, parang much better pag nakaipit ako or
I need a deep
Isa pa kay Luke.
nakaganyan.
cleansing.
Grabe!
Kadiri ka.
Ay, pass the phone tayo! Ay, pass the phone tayo, okay?
Mama ka!
Yeah. Hindi content, live siya gagawin.
Ali si Nico wala pa?
O, mauna ka. I pass this phone, go.
Hintay tayo si Nico para gawa tayo ng ano.
Oo. O, sige, hintayin natin si Nico.
Bikini, ano na?
I pass this phone sa tao.
Ah, yung Kate, ano Kate? Hmm? Yung Kate, ano Kate yun? Yung ano kay Nico, ano?
Nico, Nicolas.
Hindi, yung kanta, yung ano?
Ay.
Nakuha mo na?
Ah, hindi yung...
Delikado na naman!
Ay, eh, na, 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 basta na, na, na.
Ah, yun, ah, ya.
Ayan, yan, yan.
Delikado na naman si...
I'll go.
Uri kay Luke.
Ano? Jade!
Parang gusto ko magtanggal ng contact
Luke, kuya Luke.
Jade, wala pa akong ipit.
lens.
Hati kayo sa...
Hawak ko?
Tagalin mo daw.
Grabe ang tingin.
Nahawak ko na, ano, apps ka artista.
Dahil mag-heels ako. Mag-heels ako. Or pwede na yun, mag-slipper na lang.
Hindi na kanya ulit nila.
So we're going to do this.
La, la, la.
Team Bardagulan, we're going to do this, okay?
Tahimik na si Cutie ngayon. Tahimik, tahimik na siya.
No.
Ano yan?
Tahimik, tahimik na.
Ano yan? Ano yan?
Tingin mo, hindi na siya ganun kanina. Katulad kanina.
Oh my God, Lady Victor!
Lady Victor?
Taas-taas niya yung dress niya kanina si
Grabe!
Ano na?
Cutie.
Yung battery yung...
Takot na siya ngayon. Tahimik, tahimik na. O, tingin mo. Ay, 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 tahimik, tahimik na.
Hindi, dyan nilagay ko dyan. Ano na?
Oh, nag-publish ba yun?
Parang pagod na yung
Babae na nga.
Sige,
Babae na si Cutie. Kanina taas-taas yung dress niya.
Kaya nga, ayun, tinakpan niya na, oh.
Oo nga, ngayon, oh, takpan-takpan na, oh.
Parang reset
Babae na.
Oo nga, oh.
newlyweds eh.
Personal edition lang. Oy, ganito.
Parang pagod na, yung pagod na after the ano, kasal.
Seryosong talk na sila, oh. Tinakpan niya na, oh.
Sa inyo.
Kanina bukang-buka yan, QD, ah.
Ano na, te, pahawak na yung ano mo na.
Kiss ko na yung anak ko eh.
Lahat na hawak ko na.
Parang
Hawak ko na.
Wala naman pan. No, wag kang bumaba. Every step I take, tick, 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 tick.
Babae na si
Eh!
Every move I make,
Cutie. Babae na si Cutie.
Gulong!
Saan ba after?
Grabe.
Tara na.
Yeah, we're waiting for Nico!
Bango? Ang bango? Ay, wala pa ba si Nino?
Yeah, but
Panahon na.
Bakit nag-English ka?
Yeah.
Siya?
Oh my God!
sponsored by...
Uy, nagugutom ko. Kanino to?
Christian, uwi na.
Kainin mo.
Pwede ba to?
Pulupin na si ano.
Pag-sure na? Duraan mo nga, ba't malinis?
Gusto nyo na akong ipit?
Dulaan mo ulit.
Ay, ilaw.
Ano yan? What is the fraud?
Bawal ako ipit.
Cantaloupe.
Cantaloupe.
God.
Cantaloupe.
Yun? Saan galing yun?
Parang nauhaw din ako.
Hindi ka galing. Sabi niya kasi ano to?
Mayali ba yan, te?
Sabi ko cantaloupe.
Mayali yan?
God.
Ah.
Cantaloupe.
Parang nauhaw ako. Ito. Mayali ito.
Ano?
Kain ka, Jen?
Ay, ay.
Uhaw lang ako ngayon.
May tubig dito.
Parang may ibang lasa.
Ginawa sa labi.
Ano nagsasa to?
Hindi ko alam kasi kung ano yan.
May tubig.
Yung ano?
Ito, ito. Be, nasan yung ano ikaw?
It's cantaloupe.
Jade!
Parang may ano na to.
Sobrang pogi.
Ay, sige.
Ito na lang. Parang nauhaw ko eh.
Yung maliit kong ikaw.
Asan mo nilagay? Hindi ko alam saan mo nilagay.
Uwi na si Christian. May puntahan. Uwi kay Blix. Kay Blix.
Hindi ko na naintindihan yung sinabi ko.
Dito si Blix, no? Yan.
Be, nasan yung isa kong ikaw?
Uy! Bumaba yung kamay mo!
Dumaan!
Bumaba yung kamay niya ng malala.
Nahawakan niya yung ano ni Brix. Visit ka.
Hey!
Visit hawakan! Uy, Jenny, yung kamay mo.
Lumabas. Nagising.
Uy, baka.
Ate?
Hindi, unbox ko yun.
I-unbox mo.
No.
Ito kasi kulit makulit ng viewer ko eh.
Oh my God, nahawakan. Doon nakita ko gumagano. Nahawakan niya titi ni.
Wala, hindi. Joke lang.
Oy, nakita ko. Nakita ko, dumaan daliri mo. Nakita ko. Nag-vlog pa ako nun.
Thank you kay Kuya Luke.
Ay, ang sweet na mo. Sweet na mo.
Ah! Kinikilig ako sa'yo. Oh my God, naka-ground ako sa lie detector. Ulitin ko yan para may...
Paano yun?
Naka-ground ako sa lie detector.
Sample.
Saan?
You just came lang na. Okay?
Isa pa, isa pa mo.
Paano ba to?
2, 3, go! Thank you.
Paano ba to ma-on?
No! Okay, sorry.
Kailangan ng battery. May battery ba yan?
Oh, meron. Pero pa, ano?
Kinikilig na naman oh. Nakasintro na, naka-ready.
Ikaw nga.
Naka-ready na siya.
Hi guys. Today we're
Natatakot ako eh.
Okay lang po yung mga bunganga namin.
Hindi, ingay. Act normal, act normal.
Wala na, pinatay mo na.
Sorry po. Tanungin mo muna ako. Tanungin. Baka masakit siya.
Sigaw. Ano na? Kailangan i-block.
Ah, sige.
Oo, kailangan nila.
Ate.
I-on mo muna.
Wait lang. Oo.
Sige, sa'yo na yun.
Spy ka ba?
Bukirat yung kwintas daw sabi ni Jay.
Natatakot ako.
Antok na, hindi ka man antok.
Love mo ba ako?
Gugutom mo na ako.
Ako nga din.
Love, love.
Love, love, yes.
Yung shirt.
Grabe.
Ano?
Wait lang.
Ah.
Nag-ground ka?
Uy, alam po.
Love ako kay Fhukerat.
Oh, totoo daw.
Ah, alam mo ko! Yes! Isa pa.
To be honest.
Akala ko yung masakit kuryente.
Ah, pag nasaktan ka, ibig sabihin nagsisinungaling ka. Pag hindi siya na-ground, ibig sabihin totoo.
Ah, ganun pala.
Ano yung tatanong?
Ay, yung bako. Ay, dito.
Ano tatanong?
Kita ko.
Oy, di, wag yun.
Ano pa?
Ano yung tanong? Anong tanong, ma'am? Ma'am, anong tanong? Maganda.
Kanino? Kay Sinong mas gusto mo?
Kay
Ay.
Hindi, dapat yung sinungaling or ano.
Uy, umaandar na. May battery na yung ano ha. Mag-start tayo mamaya ng content.
Ito na, hawak na ni...
Wala na.
Hawak na ni Fook.
Ano, tapos walang live. So, bawat isang ano, mag-ano ng content. Walang live kasi mauuna sila eh. Dapat tayo mauna.
Ay.
Leader.
Ano? Ano na? Sige, wala ko intindihan. Sabi wala na ako ng tatanong.
Si Jenny nag-antay pa rin ng tanong mo.
Hintay na lang. Sige, wala na. Tanong ko na. Kay Luke na lang. Kay Kuya Luke na lang.
Hindi, hindi, hindi.
Wala na?
Kay Luke o hindi?
Hindi nga, dapat sakot ako. Tapos kung...
Tama, kinikilig ka ba o hindi? Oo or hindi lang nasagot mo. Yes or no? Tama ka, sige.
Mamaya niya pa yung sasagot eh. Hindi niya pwede magsagot ngayon. Naka-live kayo.
Grabe yung ugali ni Perlas.
Bawal.
Sana ma-edit.
Bawal.
Surprise nga eh. Surprise nga eh.
Parang tinatry lang kay Ate Jenny, parang nagagalit ka naman.
Kaya sa'yo, gaano ka sa may ugali mo?
Ayan, ayaw na lang. Yan eh. Kaya nga, mamaya na lang mag-content.
Mamaya na nga mag-content. Naka-live kayo kasi mauuna sila. Para saan pa tayo
Uy, ako gusto ko patira ako.
Grabe.
Parang ikaw tayo video yan.
Grabe.
Lalo tayo yan mamaya.
Si Perlas ba ang leader yan?
Ay, okay. Oh, okay lang. Okay lang yan.
Grabe. Kawawa si Jenny si Perlas, oh. Sana ma-edit to na grabe yung ano. Okay lang yan, te.
Totoong galit pala si ano, no?
Tara, uwi na tayo, te.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Wait Magpapalit na ako ng ano ko, sure.
Ay, dalawa?
Tired.
Totoo? Oo, masakit.
Bawi ako later. Lipat muna kayo kay Jenny.
Private siya. Hindi, yung heels ko. Pinasok ko na.
Bak, ano daw?
Okay lang.
Yung bako doon, no? Bako andyan, pangalawang kabi-kabi. Ay, iwan, yan yung bako, di ba?
Oh, bag mo yun.
May extra tsinelas ka, te?
Chinelas?
Oo. Meron kahit pang lalaki, babae. Hindi ko na kaya yung sapat ng ano ko.
Isang mama mo.
Mahirap pala lakad.
Parang
Sakit sa paa.
Wait lang. Masakit na pa ako, Jen?
Mm. Kahit ano. Eh, di ba nandito kayo sa hotel? Hindi ba? Hindi. Kahit yung tsinelas sa hotel. Meron ba hotel dito?
Oo, ano.
May Book hotel. Kahit tsinelas sa hotel.
Kahit saan ka pupunta, delikado.
Sobra, hindi ko kaya.
Di ba dito sa live ng sinabi, di ko kaya yung tsinelas. Di ko kaya talaga yung ano, yung mataas ng ano, sandals. Di ko kaya talaga. Si Christian ng ano. Si Christian nasa uwi na, uwi na.
Bakit?
Back lane? Ano back lane?
This, kung gawin natin yun, this is a drama.
Ano to yung back lane?
The drama. So, lalaki, mga lalaki.
Uwi part, plant.
Uwi Uuwi ka daw, prank.
Ano yung plant? Ako uwi? Hindi, hintay pa. Party, may party. Ha?
Ano, prank, prank lang. Kung baga, i-joke mo sila na kung uwi ka na, kung sinusundo ka na, i-prank mo lang sila.
Oh my God, may
Kung lang joke
Pag ano yung Ilonggo mo salita.
Ah, kunwari ako uwi. Tapos kung ano nagsusundo, sino susundo sa akin?
Si Kuya Edwin, tapos ipaprank mo lang sila. Nagchat sa akin, nagko na si Edwin.
Ah, kunwari ako uwi.
Prank lang.
Ah, galing talaga yung biho.
Parang Europe pala naging Russian. Russian ka.
Uwi na ako!
Grabe.
Uwi na ako! Opo. Bye-bye!
Bye!
Uwi na ako.
Ay, prank, away prank. Away prank. Alam ko yan. <laughs> Ako pa ba? Ah!
Kaya walang nag-ano eh. Walang pumansin masyado eh.
Nahuli. Di forgot. Dapat mamaya ka lang.
Okay na yan, ate. At least tinay mo ang best mo at okay.
Lumabas ang ganun.
Wala. Ang bilis.
Mawala ay
Wala na. Nakano na. Oo, si... Nahuli.
Ano, no. Hindi sa akin.
Mag-end live na ako pag nakawa.
Hintay si Rico bago mag-end. Parang malayo pa. Parang malayo pa si Rico. Eh,
Congrats din. Dahil yung project na.
Sige. Minchit.
Kanina nahawakan mo ano ni Briggs ngayon.
Siyempre lahat sa akin yan eh. Lahat sa akin.
Grabe pala dito, no?
Bakit? Aggressive?
Ay, hindi mo kailangan malaman.
Kailangan kong malaman.
Ay,
Kailangan malaman.
Ponytail na lang.
Ang soft ng ano, pisngi ni Jenny.
Sige, ponytail na lang. Mataas ka.
Ako anak na.
Ay, wala kayo kalaki ang anak. Ay, wag na, wag na, wag na. Wala kami
Kumakabagbatok naman nito. Gago.
Yung anak ko mas malaki pa kaysa sa akin.
After group photo, ako I'm...
Do you want mint?
So gusto na
Ay, wow ha. Pasalamat ka pumunta pa ako today. Pasalamat ka.
Magtatampo ako sa'yo.
Oh, mint.
Thank you.
Mint.
Sabi mo magmumukbang tayo.
Ako ya, Benedict Mint.
Ibang lugar, no?
Daan na.
Thank you. Ayaw mo bongga.
Ang ganda ni Ate Jenny.
Kiss, kiss, kiss.
Gusto nila, pero hindi ako marunong eh.
Tayo dyan tayo.
Thank you, babe. Grabe bilis.
Dami, dami. Di ba may ano ka na?
Si Glenn?
Oo.
Ano yan eh? EX ko.
Ako yung present eh. Ex niya yun. Ako yung present.
Bukas EX ka na din.
Huwag mo inagaw sa akin, sir.
Ito yung last week EX ko.
Last week.
Pinaka-pogi mo.
Pinaka po. Eh, si Cholo! Ano ka tayo?
Look at that.
Cholo.
Look at that.
Sino nag-style sa inyo?
Look at that.
Pero si Jinho talaga fashion. No? Te? Si Jinho talaga fashion.
Yes.
Sa'yo daw.
Oh, for you, my baby girl.
Ayan, thank you very much.
Yay. Gusto mo black, ano?
Hindi, no. Ako na,
Hindi, ano yung ko sa ano, lalagyanan. Di ba may locks kang ano? Lalagay ko doon.
Meron ako box. Ako na, ako na. Wait lang. Gawa ko muna ng video bago magpalit ako nito. Gawa ko video.
Paano post?
Pa-cute ka.
Uwi na si Christian. I think.
May puntahan siya.
Puntahan na Ay, sayang.
May punta siya. Gwapo talaga si Cholo, no?
2 seconds lang.
Wow.
Akala ko naka-automatic siya.
Maganda ba ako?
Akala ko naka-automatic.
Ay, love mo ako?
Love na love.
Ah, love mo ako? Ha? Hindi, wak. Ay, wak. Ay, oh. Ay, si ano natutulak? Ay, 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 ay.
May video ko na ba?
Hintay mo si Nico bago mag-end. Sige. Hintay tayo si Nico.
Yan din ang sinasabi sa akin. Hintayin daw, hintayin si Nico.
Ayan eh. Ah, gusto niya hintay.
Pa-cute ka 2 seconds lang.
Paano? Ay, teka, chinilas ito. Ah, ate.
Gusto ko yun.
Paano?
2 seconds, pa-cute ka.
Timer yun already.
Cute?
Ako pala pipindot.
Pa-cute, hindi pa.
Ah, pa-cute.
Pa-cute lang.
Pa-cute daw, hindi dugyot.
Ah.
Buisit to! Akala ko maingay tayo. Hindi na naban yung ano.
Oo nga, ilang oras wala pa si Nico. Sa'yo si Ate Perlas.
Ang bait ni Kukarat sa
Sabi niyo, Sabi niyo, Nico, bilisan mo na.
Taper.
Ikaw ba? Takot na sa'yo eh.
Ito si Perlas, oh.
Pag sa camera tayo, Nico, bilisan mo na.
Oo, yung humor mo. Pero ang ano mo pala.
Nico, yan o.
Grabe, ang dami viewers sa 54.
54.
Nakita ko yun, Na-upload.
Picture na.
Picture niya kami, picture niya kami.
Kanina yan?
Okay. Cutie. Wow, si Cutie yung. Yan. Huwag laman.
Sa room yan.
Tingin-tingin lang ha. Huwag tayo dapit. Tingin lang. Tingin-tingin lang ha. Yan, tingin. Wait lang, hintay ko si Nico. Video muna tayo tapos.
Sige, sige, sige.
Oh, di, tabi muna. Video muna tayo tapos bang papalit ako.
Kailangan talaga pangit ako sa picture.
Palabura.
I miss you. I miss you so much. How about you? Kala ko di kahabol, no? Ay!
Ang dami-dami ng video ito talaga.
Ikaw naman.
Cute. Kaiyak
Si Cholo wala.
Cholo na lang. Grabe date. Cholo, grabe date. Sobra date.
Sino?
Cutie na daw. Dami sila utos, no?
Grabe, 1,000.
May message breaks. May message.
Pagod si QD, guys. Pagod. Gutom na siya.
Third floor, punta ka.
Ay, dito na?
Abangan kita.
Dito na si Nico. Maka-invite na ako pag tapos na kay Nico, ha.
Ay, Tempered glass mo.
Ay, wala pa akong picture kay Nico. Lahat na meron na.
Yung abs, di ba sabi mo?
Hindi, yung ano, yung boka ba, yung ganun picture, ganun picture. Tsaka yung apps. Oh. Patay.
Ang ganda-ganda ni Jenny.
Naniniwala na ako, sige ka.
Sana hindi lang magsalita. No?
Look at
Kaya harap mo sa kanila, no guys.
Upuan.
Say hi
Privacy, privacy nila QD.
Lapit ka kay QD. Lapit ka kay QD.
Takot na ako si Cutie. Tabi ko siya.
Say hi, Ernest.
Tabi.
Ikaw ang tanging dahilan, oo.
Tabi. Excuse mo na ako. Cutie.
Taki mo! Kiran!
Grabe na natin.
Grabe!
Kanina pa sila nag-comment Cutie. 1,000 plus na. Tingin mo yung pre-take. Pre-take ko.
Ay, hindi na doon tonsil mo, ma.
Grabe, tingnan mo. Wala kang tonsil?
Wala kang tonsil. Paano ka lang?
Pwede ako dito.
Uy, i-ready niyo ang video niyo.
Ay.
Ay.
Ikaw ang tanging dahilan, oo, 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 oo.
Eh, parang hindi. Si ano.
Gusto ko nga mag-ano sa akin, dala akong damit pala.
Dito na. Si ano. Wala pa. Hintayin natin si Nico. Mag-end tayo.
Ay, dapat siya itay pa.
Upo muna, te. Tabi ni Ben. Wala upuan doon. Isa lang.
Shy type ba?
Felix. Ayoko na. Ah, Felix. Wala, hiya na ako kay Felix.
Nakakaantok.
Tangin. Ay.
Unbox ko ito dito.
Ano?
Naboboard ako.
Ay, naboard. Ano ba?
Gusto niya yan, yung talagang
Yung aggressive.
Aggressive. Kagatin mo.
Sorry, relax.
Ay, hindi pala lang.
Sa leeg.
Oh my
35.
Lagot ka. Ayan na, may video na.
Bakam daw.
Baka
Bakam daw.
Excuse me.
Wala pa talaga sa
Wag kayo
Because the way you
Wow. Bakay sila. Grabe. Ah, hindi bakay?
Hoy, kay Jenny ka dapat. Oh my God! Oh my God!
Ay.
Ayan na.
Oh my
Nauna ka po.
Yan na, dito na si Nico. Oh my God!
Oh my God!
Ay!
So, si Nico.
Ngumingiti na si Perla.
Ganun siya.
Ay.
Oh!
Wala ko nga.
Pinakamatikas! Kahit Nico!
Saan tayo mag-aano?
Pinakamatikas ka, Nico!
Nico, saan tayo?
Oh my God! Pinakamatikas ka, Nico!
Jenny!
Ay!
Ay, yung sa'yo natin, pinasok ko na din yung gamit.
Okay, sige po. Thank you.
Hello, kumusta?
Oh my God, pinakamatikas ka, Nico.
Kumusta?
Te, ay te.
Parang si Jenny. Event mo ba ito?
Yes, this is my event.
Nice.
Inaano siya?
Ano yan? Ano yan? Yung dong? Yung.
Naingot ako sa akin.
Ah, pwede.
Ano na tayo?
12:30 lang sila. Hanggang 12:30. Hindi, pwede naman yung tawagan.
Nico, Nico, saan tayo?
Sira ulo si Nico.
Guys, ito pa yung tutong.
Ito sa
Malamig,
Nakikita yung mga tuto.
54 viewers, sino hindi pa nagpa-follow sa akin? Sino gusto niyo pakita, Felix? Sino hindi pa follow? Yung mga hindi pa follow, ayoko. Ayoko nang palabas ng Felix. Felix, asan si Felix? Asan si, ay, sino? Sino hindi pa follow sa akin?
Nararamdaman ko na yung lamig dito sa likod ko, yung sa kamay mo. Lamig na kamay. Ah, okay na kami dito.
Sino hindi pa follow?
Naririnig ba yung boss niya?
Jenny, gusto mo
Ay, Felix, binigay niya sa akin water. Ayan, ay, uy, sorry ah.
Ate, sige. Tawagan ko.
Ay.
Hey! Si QD. QD. Water.
Wala.
Sino hindi pa follow?
Sa dulo.
Wala, nahawak na ako. Apps kay Flix, dalawang beses na. Apps niya. Dalawang beses na. Please and Christian, wala ay. Picture Nico. Oo nga, Nico, hindi pa ako nagpipicture sa kanya. Nico na lang di pa. Nico na lang di pa ako ng picture. Ayun! Gawa na tayo video! Lahat tayo! Ako, sa akin gusto ko gawa isang ano. Kika dito, da, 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 ano yun?
Yung sinasabi mo daw.
Ah, Ah, oh, tiramisu cake.
Tiramisu cake.
Ayun.
Oh, game.
Ah, akin, akin. Gusto ko yung ano ko.
Sa'yo yan?
Oo, ako. Tapos sa'yo.
Naka-live?
Hindi, tanggal ko, tanggal ko, tanggal ko. End live na ako, ah, end live.
Gusto niya tayong lahat.
Sa'yo o sa akin?
Eh, gusto ko post ko. Tapos isayo na lang pwede gawa ulit. Gawa ulit.